Mukhang hindi malas kami kanina kasi nalilibang kasi si Tangloy dyan eh. Kalibang-libang siya dyan sa ano ba? Bonbon. Nagsawa na tayo sa ano ba? Nagsawa na tayo ng ano? Ah, hipon doon sa ilog. Sawa, sawa na tayo sa mga laman loob sa ilog ba kasi diba, araw-araw ah, halos lagi tayo nagsisid ba? Sawa tayo sa hipon, dito naman tayo sa ano, dagat. Kasama pa rin natin ang kasama natin mainipin. Ayan no, nag-uumpisa na, hindi pa nga tayo nakapag intro. Ayan. Tangloy kasama natin, kami ng dalawa. Ah, basta, uh, abang-abang lang mga kalaag, ano yung mahuli natin. Tara! Nakatira si Tangloy ng malaking isda, kaso hindi natin na-videohan sa ilalim. Kasi hinabol ko yung pating eh. May pating kasi dumaan sa harapan natin, pero hindi natin na ano, abutan. Sayang. Mga kalaag, nanguha na lang kami ng ano, kasi konti lang yung huli namin ba. Nanguha na lang kami ng kinason. Yan. Oh. Tara, dako. Loy, loy, loy. Ibukad ta. Kita ba?
Kao ba kayo?
Pati, pati. Makaon ka na? Be, sa ba, sa ba? Makaon ka na? Guguluhan kami mga kalaag kung makakain ba yung kinuha namin na kinason o baka nakakalason yon. Tagaw kami kami dito sa ano, dagat.
Kita sa ito ano
Di namin lahat kilala yung mga ano, kinason.
Piraso lang.
Kaya ingat-ingat tayo dito sa ano, pagkuha ng mga kinason kasi mayroong kinason na nakakalason eh. Kuha kami dyan kasi baka mapapasmo kami pag uwi. Wala ka tayong ano, tayong lulutuin.
Kaya mo kuan.
Baka hindi tayo pa iskorin sa ating asawa pag wala tayong uh, ano ba, tayong madadala sa ano, bahay natin. Kaya nagkukuha na lang kami ng ano dyan, ma sabaw natin para sa umaga.
Hindi puloy tayo nakabuk.
Pinupunit na lang namin mga kalaag.
Ito ta. Paki bukas sa pakita sa. Kita sa ba? Ano is pati?
Wala silang kamalay-malay na pinupunit namin.
Lah. Pinupunit namin at dinadakop.
Ito lang mga kalaag yung huli natin. Kunti lang kasi susot yung huli dyan ba. Mukhang hindi malas kami kanina kasi nalilibang kasi si Tangloy dyan eh. Kalibang-libang siya dyan sa ano ba, bonbon, nagkubkob siya doon. Ayan, eh, ilalabay natin yan kasi baka mahihilo tayo. Ito, ito na lang yung
Baka, baka maliliso yung utok natin pag kinain to.
<laughs> baka pagkainin natin yan, baka maglaway-laway tayo at utot-utot tayo dyan. Delikado.
Ito yung tinatawag kalaag na ano, tunok-tunok.
Ano yan?
<laughs>
Tunok-tunok na kinason.
Ito yung mata ni Rupino.
Hmm. Hindi namin kilala itong isda na to. Anong tawag dyan, Loy?
Ha? Fish.
Anong tawag dyan? Ah, batik-batik fish ang tawag dyan.
Fish.
<laughs> Yan o. Batik-batik fish. <laughs> Ito, kinason, masarap to. Lalaki naman kinason. Kumuha na lang kami ba para may masasabaw tayo doon sa ano. Pag uwi sa bahay ni Tangloy.
Ah, sana mga kalaag na sa susunod natin na paninisid, sana swertihin tayo. Ah, ito.
Sana sa susunod nating paninisid, ganun pa rin. <laughs>
Kahit ganito lang yung huli mga kalaag, ah, importante nakauwi tayo ng safety.
Oh, ligtas.
Ah.
Kasi pagkalalim dyan eh, sa sinisira namin. Diyan kami sa malalim, sa mabaw. Wala pa rin, ganun pa rin. Bihira pa rin yung ano, isda. Yan mga kalaag. Ha. Sarap ng sabaw niyan.
Ito lang muna huli namin yung ngayon mga kalaag.
Oo.
Eh, thank you very much. Dive safe tayo.
Okay. Okay.
Ayos.
Thank you. Thank you, Lord. Next video.
Ah.